Huwag ka mag-alala dahil kapag natatakot ka andito lang ako sa tabi mo. Kakabasa mo yan ng manga Kafka eh, napaka-corny mo, sabi ni Mina na tuwang-tuwa. Huwag na huwag mong sasabihin sa mama ko o sa mama mo na sinabi ko yun, maretes pa naman mga mama natin ipagkakalat nila sa buong kapitbahay yon. Nagpasalamat naman si Mina kay Kafka. At sinabing tama ka, kung magkasama tayong dalawa walang dapat ikatakot. Si Mina at ang kanyang team ay nakahanda na. At sinabing nakita ang kaiju sa loob ng hospital. Bago pa ito makapanakit dapat na natin ito tapusin, sabi ni Captain Mina. Takot na takot naman ang matanda sa hospital. Kailangan natin ipakita na hindi ka masama, sinpay ngumiti ka. Nakakatakot ang ngiti niya bilang kaiju kaya naman mas lalo natakot ang matanda at nahimatay na ito. Sinubukan tulungan ni Kafka ang matanda ngunit pagkahawak niya pa lang sa pader nasira na ito sa lakas ng transformation niya bilang kaiju. Hindi naman makapaniwala si Kafka sa lakas niya kaya natataranta na siya kung ano ba ang dapat gawin. Nagising ang iba pang pasyente. Sila ay nagpapanik na dahil maaari nang dumating ang defense force anumang oras. Binuksan ni Kafka ang bintana ngunit muli na naman itong nasira at siya naman ay natutuwa sa lakas niya. Ngunit naiinis dahil hindi niya alam ang nagyayari sa katawan niya at inutusan si Ichikawa na tumawag ng doktor. Ngunit kailangan na talaga nilag umalis kaya tumalo na sila ng bintana. Dahil hindi makontrol ni Kafka ang lakas niya, napalakas na naman ang talon niya. Ang team naman ni Mina ay papunta na sa hospital at nireport sa kanila na lumilipat na ng lokasyon ang kaiju. Habang tumatakbo si Ichikawa nagtataka kung ano ba talaga ang senpai niya. Kaya tinanong niya ito kung ano ba talaga siya. Ngunit hindi naman sigurado si Kafka sa nangyayari sa kanya. Silang pareho ay gulong-gulo sa mga nangyayari. Si Kafka ay biglang nanghuli ng ibon at kinain ito ng buhay na pinagmayabang pa kay Ichikawa. Ngunit ilang saglit lang bumalik na siya muli sa dating anyo ng kaiju. Si Kafka ay natataranta dahil nagijingle na siya ngunit ayaw niya jumingle sa public dahil nahihiya siya. At sa dahil hindi na niya mapigilan siya ay jumingle na at pareho silang nagulat sa nangyari. At dahil nalaman niyang wala na siyang pototoy ginugusto niya na lamang sumukong mabuhay. Pinipilit pera naman siya ni Ichikawa na tumakbo. Iniisip pa din naman ni Kafka kung makakasali pa rin ba siya ng Defense Force. Walang pag-asa dahil isa kang kaiju, sabi naman ni Ichikawa. Naisip naman ni Kafka kung di siya makakasali ng Defense Force hindi na siya makakalapit sa kababatang crush niya na si Captain Mina. Nakakita naman si Ichikawa ng lugar na kung saan pansamantalang walang residente kaya naman magiging ligtas sila doon. Ngunit nakaramdam si Kafka ng parating mula sa ilalim ng lupa. Nakarating naman agad ang balita na may isa pang kaiju sa team ni Captain Mina. Hinati nila sa dalawa ang grupo nila. Nalaman ni Kafka na kapareho ito sa humabol sa kanila kanina. Mas maganda yon, sigurado maghahati sila ng grupo, mas unti sila maghahanap sa'yo, tsansa mo na tumakas, sabi ni Ichikawa.
Umalis na tayo at magdasal na walang mabawian ng buhay doon, sabi ni Ichikawa at sila ay umalis na. Sa lugar na kung saan lumitaw ang kaiju, umiiyak ang bata dahil nadaganan ang nanay niya at hindi makagalaw. Sinabihan ng umalis ang anak ngunit porsigido ang bata na alisin ang ina niya sa pagkakatrap. Ngunit hindi sapat ang lakas nito. Ang kaiju ay nakita ang mag-ina at sinira ang bahay para mas makalapit ito. Ang mag-ina ay malapit na kainin ng pangit na kaiju nang dumating si Kafka at sinutok ito at pinatalsik sa malayo. Nagulat na naman si Kafka dahil sa sobrang lakas niya. Ang bata naman ay natatakot sa kanya. At para mawala ang takot ng bata nagpakita ito ng isang malaking ngiti ngunit mas lalong nagpanik ang bata. Dumating rin si Ichikawa sa lugar at tinignan niya ang nanay, lumalabas naman na nawalan lang ng malay ang nanay. Ngunit may lumapit na namang isang kaiju sa kanila. Pinaalis naman ni Kafka sila Ichikawa dahil susubukan niya daw talunin ang record ni Saitama. Si Kafka ay bumwelo na ng suntok at balak niya patalsikin ang kaiju sa Mars. Ngunit siya ay nabigo at sumabog lang ito at umulan ng dugo sa paligid. Hindi mo pwede gawin yan sa tao, kay Saitama lang, sabi naman ni Ichikawa. Ayos na ang lahat, dalhin mo na ang nanay mo sa hospital, sabi ni Kafka. Ngunit takot pa din ang bata. Lumapit naman si Kafka sa bata at ginamitan ito ng matatalinhagang salita para hindi na matakot. Dahil hindi na mamansin ng bata, umalis na si Kafka. Ngunit bandang huli tinawag lang din siya ng bata at nagsabi ng arigato gozaimasu. Naalala niya naman si Mina na nagpasalamat noon sa kanya at sinabing walang dapat ikatakot dahil magkasama tayong dalawa. At sila ay nangako sa isa't isa na balang araw sila ay magsasama, habang tumatakbo sa Damohan. Nakita naman ni Kafka na gusto niya mapangasawa si Mina sa hinaharap kaya naman sasakay sila ng dragon papuntang honeymoon. Natauhan naman si Kafka na hindi siya dapat sumuko sa pangarap niyang yon. Si Ichikawa ay tumawag na ng ambulansya kaya naman kailangan na ni Kafka umalis. Ngunit sinabi ni Kafka na hindi pa siya sumusuko sa kanyang pantasya kaya kailangan niya dapat makapasa sa Defense Force. Sila Captain Mina ay dumating na sa pangyayari. At tanging mga pira-piraso na lang ng kaiju ang natira. Ang buong team niya naman ay nagtataka kung sino ang may gawa ng pangyayaring yon. Amoy panes, sabi naman ng tiger ni Mina. Kinausap naman ni Mina ang bata kung ano ang nangyari. Ngunit natakot ito sa naalala niya. Pinakalma naman ni Mina ang bata at sinabing tatapusin niya lahat ng kaiju. Nalungkot naman ang bata at nakiusap na huwag sasaktan ng mabuting kaiju na nagligtas sa mama niya. Nagulat naman si Mina sa narinig. Sa report naman pinakita na ang drawing na naglalarawan sa kaiju form ni Kafka at pinangalanan nitong The Eight. Habang patuloy na nanunood ng telebisyon ang mga trabahador, dumating naman si Ichikawa, at biglang naman lumabas ang matandang pipi at nagsalita. 3 months na pala ang nakakaraan at tanging si Kafka lang ang kaiju na nakatakas sa Defense Force. At ang bawat isang Defense Force officer ay si Kafka ang target.
Tinawag naman si Ichikawa para ibigay ang kanilang mail galing sa Defense Force. Pinag-uusapan ng mga kasamahan nila na si Kafka ay nagtitik ng exam taon-taon, at taon-taon din nilang kailangan palakasin ang loob ni Kafka dahil sa pagbagsak. Si Ichikawa ay pumasa at binati naman siya ng mga kasamahan. Si Ichikawa naman ay pumunta na kay Kafka para ibigay ang kanyang mail. Ngunit huminto muna si Ichikawa para tignan ang mail ni Kafka. At sa reaksyon ni Ichikawa siguradong pasado si Kafka. Pinagdasal naman ng mga katrabaho ni Kafka na sana makapasa na siya ngayong taon dahil ito na ang kanyang huling pagkakataon. Nakarating na si Ichikawa kay Kafka at sinabing nakapasa na siya. Siya ay naka-kaiju form kaya naman sinipa niya si Kafka. Maaga pa para magkulitan, sabi naman ni Kafka sa kanya. Yang pangit mong mukha naka-expose, sabi naman ni Ichikawa. Inayos naman ni Kafka ito, pogi na ba? Kamukha mo parent si Venom, sabi ni Ichikawa. Pinagsabihan niya si Kafka na swerte pa sila daw buhay pa sila ngayon. Dahil bumalik pala sila sa hospital para magpalusot na tumakbo sila noong nagpakita ang kaiju kaya ngayon lang sila nakabalik. Normal lang ang naging reaksyon ni Kafka sa pagpasa niya, nagtaka si Ichikawa. Normal lang daw makapasa si Kafka sa first round at sa second round talaga siya laging bumabagsak kaya naman ganun lang ang reaksyon niya sa resulta ng first round. Anong plano mo, hindi ka naman pwede mag-take ng exam ng ganyan ka, sabi ni Ichikawa. Ayos lang, walang makakaalam, sabi naman ni Kafka. Nagalit naman si Ichikawa at binalaan si Kafka na kapag nagpalit siya ng anyo sa gitna ng exam tatapusin nila siya agad. Sinabi naman ni Kafka na magiging ayos lang siya doon dahil 3 months na niyang sinasanay ang kanyang kontrolin ang kanyang kapangyarihan. Huling pagkakataon niya na ito kaya naman kahit anong mangyari magpapatuloy siya at ipapasa ang exam. Kung ganun magiging katunggali kita sa pag-angat sa Defense Force, sabi ni Ichikawa. Hindi mabuksan ni Kafka ang bote kaya naman nag-transform siya. Huwag ka na mag-exam, sabi naman ni Ichikawa. At nag-promise na hindi siya mag-transform sa exam. Kapag nag-transform ka sa gitna ng exam bahala ka na, sabi ni Ichikawa at umalis na. Iniisip naman ni Kafka na kung makakapasa si Ichikawa hindi na siya tatawaging senpai nito. At biglang sinampal ang sarili at sinabing oras na para magseryoso. 10 araw na ang nakalipas. Sila ay nasa lugar na kung saan nila gaganapin ang second round ng exam. Namangha naman si Ichikawa sa lawak ng lugar. At sinabing pag nag-transform ka dito hindi ka aabot ng isang minuto. Ang mga ibang aplikante naman ay dumarating na rin. May nakamotor, may hinatid, may tumakbo lang. Walang dapat ikatakot sa puntong ito, sabi naman ni Kafka. Sa Gedli ay may nagtatawag ng tanda. Pumasok na tayo, sabi ni Kafka. Senpai, may tumatawag sa'yo, sabi naman ni Ichikawa. Makinig ka tanda, sabi ng babae. Nagtanong naman si Kafka kung sino ang tinutukoy niyang matanda. At sinabing 32 taon pa lang siya kaya hindi pa siya matanda. Mukhang kang matanda, sabi ng babae at oo nga mukha ka talagang matanda, sabi ni Ichikawa.
Pinatanggal naman ng babae ang kanilang sasakyan dahil doon magpapark ang kanyang sasakyan. Marami pang bakante, sabi ni Kafka. Ngunit 55 ang lucky number ng batang babae ngayong araw kaya naman gusto niya doon magpark. Nainis naman si Kafka sa rason ng babae at sinabing tuturuan siya ng leksyon ng batang lalaking tulad niya. Kaya naman naghubad na ang babae at bigla naman nahihiya si Kafka. Ngunit may suot pala siyang isang suit na nagpapalakas sa isang tao. Kaya naman nagawa ng babae buhatin ang sasakyan at ibato ito. Nataranta naman si Kafka dahil sasakyan yun ng kumpanya. Tinanong naman ni Ichikawa kung sino ang babae. Nagpakilala naman ito bilang si Examinee 2016, Kikoro Shinomiya, at hobby niya ang pumatay ng kaiju. Nagulat naman sila sa last name ni Kikoro. Ngunit nilapitan ni Kikoro si Kafka at sinabing amoy kaiju siya.